Marami ng kwento ng kababalaghan ang bumabalot sa Capitol Medical Center sa Quezon City, isa sa mga kilalang ospital sa lungsod. Tulad ng maraming lumang ospital sa Pilipinas, sinasabing may mga kaluluwang hindi matahimik at nagpaparamdam sa mga pasyente, staff at bisita. Narito ang ilan sa mga pinakapopular na kwentong kababalaghan sa nasabing ospital na ito. Una sa listahan ay ang multo sa operating room. May mga kwento na sa gitna daw ng operasyon, may mga anino o di maipaliwanag na presensya ang nararamdaman ng mga surgeon at mga nakaduting nurse. Isang kwento ang nagsasabing may nurse na nakita ang isang babae sa gilid ng operating room. Ngunit nang tanungin niya kung sino ito, wala namang ibang taong naroroon. Ikalawa, pasilyong may lumulutang na bata. Isang bantay ng pasyente ang nagsabing habang naglalakad siya sa madilim na bahagi ng pasilyo isang gabi, may nakita siyang bata na tila lumulutang sa ere. Akala niya ay anak ng isang pasyente. Ngunit napagtanto niyang walang bata roon at naglaho ito sa harapan niya. Ikatlo, elevator na umaandar mag-isa. Isa sa mga pinakakilalang kwento ay ang elevator na tumitigil sa isang floor na walang pumipindot. Kapag bumukas ito, may mararamdamang malamig na simoy ng hangin at minsan may makikitang refleksyon ng tao sa salamin kahit wala namang nakasakay dito. Ikaapat, babaeng nakaputi. Tulad sa maraming ospital, hindi rin ligtas ang Capitol Medical Center sa kwento ng babaeng nakaputing multo. Minsan ay nakikita siya sa I C U o sa mga kwarto ng mga pasyenteng nasa bingit na ng kamatayan. May mga ilan na nagsasabing ang babaeng ito ay nagsisilbing sundo at kapag nakita mo raw siya, may mamamatay kinabukasan.
Ikalima, biglang pagpatay ng ilaw at boses sa comfort room. May mga nurse at ilang staff na nakaranas ng biglaang pagpatay ng ilaw habang nasa panlalaking C R sa third floor. Kasabay ng mga mahihinang boses na bumubulong. Pagbalik ng ilaw, wala namang ibang tao sa paligid. Ika-anim, mga pasyenteng patay na, ngunit nakikitang nakaupo pa. May mga nurse na umano'y nag-round sa gabi at nakita ang isang matandang lalaki na nakaupo sa kama. Kinausap nila ito pero hindi sumagot. Kinabukasan, laking gulat nila nang malamang pumanaw na pala ito madaling araw pa lang, bago pa nila nakita. Kung totoo man o hindi ang mga kwento ng kababalaghan sa Capitol Medical Center, ang ganitong mga kwento ay nagbibigay ng kakaibang takot pero nagpapaalala rin ng kahalagahan ng respeto sa mga lugar na naging saksi sa buhay at kamatayan.